Hello po guys. Maganda pong gabi po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Kumusta na po sa inyo lahat dyan? Sa mga may hilig po, naghahanap ng mga anting-anting, mutya, mga pangkabal, or pangdepensa para sa ating uh, pang-araw-araw, panggamit, lalo na po sa mga panghalina sa negosyo or pangdepensa. Ayan po guys, ang isang uri po ng mutya guys. Ang isang uri ng mutya, yan po ay isa pong mutya ng buwa po. Ayan. Isa pong uri po ng mutya ng buwa guys. Ayan guys. Uh, ito po, ang bertud niya po ay panghalina din po. Ito din po ay pangontra. Pangontra sa mga masamang elemento. At ito din po ay nagbibigay ng magandang aura kung sino man po ang magtatangan sa kanya. Oo mga kapatid, isa lang po siyang maliit, ngunit ito ay mahirap hanapin or hagilapin sa tunay po <clears throat> nalirangan po ng mga nagmumutya. Ah, guys, yan din po ay nagpapalakas ng isang aura. Yan din po ay may taglay din po kakayanan magbigay ng magandang enerhiya sa ating katawan or sa ating pagkatao. Yan din po ay kaya niyan po, kaya din niyan po ibigay sa inyo kung ano po, po ang nais niyong hilingin po sa kanya. Uh, ito din po ay malakas sa isang tao, papalakas ng kanyang abilidad or kaisipan. At maraming abilidad ang magtatanga ng isang uri ng mutya tulad nito. Ang mutya or isa pong bertud ng buwa ay pambihira ang taglay niyang kakayanan kung ito ay magtatanga ng isang tao mabuot, mabuting kalooban. Yan guys, yan din po ay sa negosyo din pwedeng gamitin. Yan din po ay nag-aakit ng mga, ng mga customer. Kahit po katabi-tabi po ang inyong mga tindahan, ngunit po may customer po talaga or may tao po talaga ang inyong tindahan po talaga ang pupuntahan or lalapitan para po doon siya bibili po sa inyo. Yan din po may taglay na lakas ang kanyang bertud kung ito ay gagamit ng isang taong may mabuting kalooban. Ipagkakaloob niya kung ano nais ng isang tao or iniisip nito. Nababasa niya kaagad kung ano man ang nais niya, lalo na po kung sa kabutihan.
Yan guys, ayan po ang isang buwan ng niyog. Welcome back to my channel. Paki-subscribe and like my videos. Pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated. Pasensya na po ulit guys, medyo natagalan ako mag-upload. Uh, busy lang po ang inyong lingkod po guys. Ayan. Uh, sa nais po, sa mga nais po ninyo, sa mga mutya or mga pangdepensa, uh, paki-scroll lang po ang aking pong YouTube channel po. Makikita nyo po doon kung ano-ano po ang nais po ninyo or magustuhan po ninyo guys, lalo na sa mga bracelet. May naka-upload naman po. Pwede nyo ako i-P M sa Messenger. Uh, Mary Jane Alberto po guys. Mary Jane Alberto lang po. Sa Messenger lang po. Yan po. Mega mega shoutout sa napadaan sa aking munting channel. Ayan po. Mega mega shoutout sa inyo lahat. At palagi mag-ingat, magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.